When you get older.
Ayan o, ano ngayon, <clears throat> kalabas ng iba. Oh. Kalimutan ko yung sarado. Pero lilipat na nga natin para hindi tayo mahirapan dun sa ano tayo ngayon? Tuesday. Ah, Tuesday, Saturday. Pasensya na, kagigising na natin at uh, medyo sleepy pa. Yan. Lipat na natin sila dun sa kabila para makagalaw na sila na maayos. La lapag ko lang, sandali. Na ako lang okay yung... Oops, sorry. Yan, nililipat na natin. Change ko na lang yung dalawa. No, no, no. Ito lalaki. Bali tatlo lang yung kakerel sa sampu. Ito yung anak ng uh, R K G Red sa inahin ko na Lemon eighty-four. Yan. Dalawa pang hen. Ito sa Lemon eighty-four ko na inahin. Sa apat niya na itlog, isa lang yung kak kakerel. Yan. Ito sa panghen, blue legs. Sa ano to, sa uh, R K G na Ponkan sa hatch. Ito inahin din. Ito yung sa R K G Reds sa inahin ko na Lemon eighty-four.
Ito, inahin R K G Ponkan sa hatch. May mga markings na po mga yan. Nilagyan na po natin ng markings para hindi tayo mawala, hindi tayo ma malito. Ito. Yan. Yun kanina, uh, right in. Ito naman, right out. Yan. Ito yung sa R K G Ponkan tsaka sa Kowan na claret. Wala pa yung isang buwan tong mga to. Sa seventeen pa yung mag-iisang buwan. White legs. Saka itong last R K G Ponkan sa hatch. Yan. Green legs po siya. Mga lumabas ngayon is uh, lahat halos uh, P C O M. Dahil po P C O M to P C O M po yung cross natin. Yung hindi lang P C O M ata is yung R K G na red. Yun lang ang uh, straight comb. Pero yung inahin natin na ginamit doon is P C O M pa rin. Yan. Green legs. R K G Ponkan sa R K G hatch. Tingnan yung buntot nyo. Wala pang ano yan. Wala pang isang buwan. Pinapakain natin dito is uh, Integra one or G M P one. Yan po. So, ayan na sila. Nilagyan natin ng konting bakod para hindi sila makal... Huwag silang pumunta dito. Ayan. Kasi lumalabas sila dyan eh. Baka madampot ng mga dumadaan. Wala namang dumadaan dito. Kaso baka lumabas tsaka mapunta doon. Mabuti na yung nag-iingat. Yan na sila. Free at last!
Huli natin yung pagkain. Yeah. Yan. Hindi na mahuhulog. Hindi talaga tayo pwede maging katulad ni Carlos Yulo. Ganito lang, hindi pa kaya. Yeah. Yun. Medyo matanda na talaga kasi. Hindi tulad ng kabataan natin, nagbe-break dance pa tayo. Uh, specialty natin is uh, turtle spin. Yun. Uh, marunong naman tayo mag-back dive, mga ganun. Mga windmill. Ayan. Yung kabataan natin. Pero ngayon wala na. Tapos kagabi naglinis tayo kaya malinis na rin mga yan. Pasok na dun. Ang ganda nila tingnan. Explore your whole new world. Yeah. Welcome to the jungle na. Nagsama na natin yung first batch, second batch, saka third batch. Yan. Yan na sila. Yung first batch natin is uh, ano, yan yung malalaki. Ito, second batch yung itong isang white leg na to. Tsaka yung yellow legs. Yan. Isama na natin sila. Oh. Pagkain nyo sa mga gutom. Oh, yan. Pre Randim, namo niyo salamat. Salamat sa salig. Salamat sa bulig. Uh, yung inahin po na nakatali is Bobby Boyle sa Lemon eighty-four po yan. Dalawa, dalawa po yan. Yung isa is, uh, bali tatlo sila magkapatid. Apat nga. Yung isa doon kay Migo Dunel Espio. Yung isa, yung talisain niya, yung kapatid nila dyan. Yan. Yan yung kapatid nila talisain. Yan. Yan ang kapatid niyan.
Six months na po yan. Nung twenty-one ng July. Kasi January born yun, January twenty-one, January, February, March, April, May, June, July. Yun. Ah, puta. Nagbabanata na. So, ayan po. Tatlo yung inahin. Kasi yun nga, pinag, uh, kinakain ng nanay nila yung itlog. Ala. Ala. So, yun po. Shh. Nag-aaway. Yan po sila. So, yan po. Yung inahin po yan, oh, tingnan nyo. Gandang-ganda ng inahin. Tatlo sila. Yung isa, yun nga, andun kay Migo O'Donnell Espeo. Yung isa, uh, doon, kinuha ni Boss John. Uh, bibreed niya doon sa hatch niya. Tsaka yung isa yan, iniwan natin. Yung isang kapatid niyan is uh, dirty na silver gray. Ang ganda, ang ganda din. Ito naman is uh, ano lang, parang silver gray din siya, pero mas maganda yung isa kasi itim eh. Ito gold eh. So yan po, at uh, yan, naka, nilagay na natin. At tingnan nyo, hindi po kami nag, hindi po tayo nagbubunot ng mga balahibo dahil hindi naman po tayo humahabol ng stag derby. Yan po sila. Yan po ang tatay nila. Oh. Yan. Bago maglugon, ayan, nakapag-breed muna tayo. Yan yung tatay nila. Gipoy nga po tayo palagi. Ciao, God bless.